Estudyante, sinaksak na, pinagnakawan pa sa Tarlac. Narito ang NEWSCOOP ni Daryl Justin.
Sinaksak na, pinagnakawan pa ang isang dose anyos na estudyante ng isang lalaking tumabi sa kanya habang nakaupo sa waiting shed sa Tarlac City. Sa kuha ng C C T V sa barangay San Vicente ng nasabing lugar, nakaupo sa waiting shed at gumagamit ng cellphone ang biktima nang tumabi sa kanya ang suspect. Walang takot na sinaksak ng suspect ang estudyante at inagaw ang kanyang cellphone bago mabilis na tumakas. Sa tulong na rin ng C C T V, natukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at kaagad na naaresto ng mga otoridad. Nakuha sa kanya ang screwdriver na ginamit na panaksak at ang cellphone ng biktima. Inamin umano ng suspect sa pulisya ang krimen na nagawa umano niya para magbayad ng utang. Samantala, nahaharap ang suspect sa kasong frustrated homicide at robbery.